Ano, Borgo, gagawin?
Dito kami kung saan kami nagnakaw ni Kaer. Sa Alfamart. Diyan kami nagnanakaw ni Kaer. Alfamart. Kaduo ko siya. Uy. Oh, elevate! Charis.
Nakasarado ba yun?
Ewan.
Kahit sa Bronx. Walang ano.
Nakasarado yun. May schedule nila yun.
11.
Tutuloy na. Ito nga pala si Toto.
Hindi, hindi nakasarado.
Oo lang tayo nangga sa duwa niya tano.
Yan, isa lang naman ako.
Ay, sarado.
May naglalaro eh.
Oo.
Tara, sis.
Saan tayo daan?
Isa ko dito, Jamalon. So ka naman dun.
Boy, patry na.
Ano, masira ako ng Ano sila sa akin? Ah, video ka na. Chat mo nga si Basit. Chat mo muna.
Gago lang, luta lang.
Hindi.
Wala nga, mata-mata ko na wala.
Hindi, pwede ko naman sa Messenger eh.
Eh, wala.
Ano eh. Chat mo na si Basit, boy. Sabi mo, dito kami nag-garage ni Jamalon.